So, ayun mga beshi. So, iikot tayo para sa mga inaanak. May anunsyo akong sasabihin. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, mga beshi. So, lakad tayo. Magandang hapon, magandang hapon po. Ayan, magandang hapon. Sitio Banlas, magandang hapon. Ayan. May panawagan po tayo, may anunsyo po tayo. Magandang hapon, ayan. Panawagan po sa mga inaanak ko. Ayan, panawagan sa mga inaanak ko. Ayan. So, makinig po kayong lahat, makinig po kayong lahat. Isang panawagan, panawagan para sa inyong ninong. Ayan. Mga inaanak ko, ayan, magandang hapon. Ayan. Sa lahat po ng mga aking inaanak, ayan. Sa lahat po ng aking inaanak, bago po kayo pumunta sa bahay at bago po kayo mamasko, ay magdala po kayo ng swab test result. Ayan. Pag magpapamasko po kayo mga inaanak, ay magdala po kayo ng swab test result. At mag-face shield at mag-face mask. Ayan. Pag walang face mask po at face shield, ay hindi makakatanggap ng ayuda galing kay Ninong. Ayan. Ayan, mga kapitbahay ko, sa mga magulang ng aking inaanak. Ayan. Pag kayo po ay magpupunta sa bahay at pag pupunta po kayo sa bahay at kukuha po ng inyong regalo ay magdala po ng swab test result, ha? At magsuot ng face shield at face mask sa aking mga magulang ng mga inaanak. Ayan. Bago kayo makatanggap ng ayuda, okay? So, ayun. Di ba, nagsigising kayong lahat? Ayan na sa aking mga inaanak, ha. Panawagan. Ang kailangan lang ay swab test result, face shield at face mask. Pag wala nun, walang ayuda kay Ninong. Okay? Oh, congrats. Magandang hapon. Sige, thank you. Oh, swab test result, face mask at face shield. Okay? Pag wala, walang ayuda kay Ninong. Sa aking mga kumare kumpare dyan, alam nyo na. Pag walang ganon ay walang ayuda. Salamat! O, di ba nagsigising kayong lahat? Maraming salamat!